Good morning, guys. Nata karon rin sa umahan, guys. Eh, magtiwas ko spray, guys. Ay tiwas na ko spray, guys. Gamay. Pagkaron mahuman na nako ni ron, guys. Ug di lang ulanon, guys. Murag dagom ra ba, guys. Ug gamay ra no ning sprayanan ko, guys. Kidare, guys, humana ni guys. Humana ni. Ato daw kinaulahian nga pugas, guys, mao to'y sublian ko spray, guys. Eh nabunuhan naman ako to gahapon, guys, segunda. Karon isprayhan ako og segunda pod, guys. Kinahanglan ko ga sunod nga seedling sa sagbot, guys. Kini nga area, guys, oh. Mao ni isprayhan ako ron. Kini dari, guys. Gamay na lang ni, guys. Mga duha ka tangke, tulo ba. Kumbate ni guys. Kini nilang area diri may wala. Mahuman na nako ni ron, guys. Galing kay gakisdo mang langit, guys. Manguhan sa tayo ni di ba maulan kay masayang ang medisina, guys. Di man may epekto maulanan, guys. Ikaw man mo spray di pa kauga, di man na mo epekto. Mga manguhan sa ta. Manidtid sa tas panahon. Kini lang dari, guys, oh. Napagay wala maigo. Itong una na kong spray, guys, wala maigo no. Tagas na sagbot. Pero ang mais ning sukol, yung man namin gabuno. Ah, mamatay ra na gyapon sagbot, guys, sinig mais sprayhan ni ron. Yan sagbot, guys, oh. Patay na, guys, oh. Naghilo na ang dahon. Kana siya, guys, patay na na siya, guys. Nga one week ikan karon kana laya na na. Ano sitwasyon ri, guys?
Shout out dahil sa mga akong mga followers dia. Shout out niyo dia, mga idol. Naot nga namo sa mayong kapiskay sa panglawas, mga idol. Padayon da sa tong adlaw-adlaw ibuhaton, mga idol. Ni ako mga idol, hapit na ko nakahuman ini, mga idol. Kini guys, oh, ako pa ning balikan, guys. No. Di man ni mamatay spray, guys. Ug magmahuman ako ron. Kini na po akong atubangon, guys. Kasabiyaan, guys. Nalang biyaan na to ang mais. Kuha na siya. Clear na. Clear na sa tanang predator sa mais. Unya kana lang, guys. Daghang salamat niyo diya. Good morning. Arang spray na ko, guys, oh.